Uwi na tayo.
Ay, iwan ako dito. So, lahat na.
Kami, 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 kami. Madilim na dito kasi hindi makikita sila eh.
Sabi mo.
Maingay.
Ay, huwag ka maniwala sa ano, Tito Joel.
Anding! Ayun, ay, ayun, lumingon na. Ayun na, nakabidyo ka na, Anding. <laughs> Gusto niya i-video siya eh.
Sure ka wala nakasaksak dun sa ano? Bahay? Sure ka wala nakasaksak dun sa bahay?
Sa?
Sa bahay, sure ka wala nakasaksak dun?
Wala. Nakasarado lahat yan.
Pag may nakasaksak dun, tutuin kita.
Wala na. Wala na. Yung aking mga pamangkin sa labasan. Oy, umuha. Bye-bye! Tabi na kayo! Inatid ko yung mga pamangkin ko. Bye-bye! Ingat kayo, ingat ha. Ingat pagtawid. Ingat pag-uwi. Inatid ko sa labasan ito mga pamangkin ko. Brian, baka maano ka, mahagip ka ha. Sige, may kamera. Hindi kayo mapaano, may kamera. Ano, dyan na kayo sakay?
Bye, vlog! Bye, vlog! Mangingisda na po tayo!
Bye!
Bye, vlog!
Oy, ingat kayo ha.
Bye-bye!
Bye, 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 bye.
Kuya Crossing! Bye, Shala!
Ah, lumiko ka eh. Lumiko ka. Ihatid talaga sila. <laughs>
Hindi, wala siya kasi siyang sakay. O, parian lang naman yun. Bye!
Buti mabait yung ano.
O, di ba? Wala kasi siya sakay.
Oo nga eh. Ah, uwi na tayo.
O, pero mo, ilan din yun? Ilan? Hindi, babait yung ano.
Ay, tulog lang pala. Kala ko katabi.
Bye-bye.